Hello everyone! Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Lilibeth. Nandito po kami ngayon sa Orlando, Florida. Nag-attend po kami ng Business Summit for 3 days. And ito po, natapos na po ang Business Summit at ini-enjoy po namin ang aming natitirang araw dito po sa Florida. Ako po si Lilibeth, ito po si Roger, ang aking asawa. We are originally from the Philippines at nakatira na po kami ngayon sa Canada for 16 years. At nakakatuwa na nagagawa na namin ang mga bagay na ito dahil sa aming online business. So we've been doing an online business for 6 years at 5 years na rin po kaming nag-quit ng aming mga trabaho at ginagawa na po namin ito ng full time. Ito po ay worldwide business. Pwede nyo po itong gawin kahit nasaan man po kayo. Kung mahilig po kayo mag-travel, kagaya po namin, this is a very good fit for you. You can check it out, guys, if you are curious and if you're interested to launch your own online business. Have a wonderful day. Bye-bye!